Ay, sementado na pala to.
Sunog yung lugaw, no?
Oo nga. <laughs> Pati yung lumpia eh, sunog eh. Uy, lalim ah. Ang buwan, buwan, buwan. Palabas na tayo ng buwan. Ito yung langit. Nagbabago buhay. Yeah! Yeah! <laughs> Yeah! Ay, nakalusot rin sa buwan. Bah. E-bike, umu-overtake, ayos ah.
Pani.
Panis yung motor ah. Saan ka pa? Mahaba tong street na to. Ah, doon sa may bagong bunga na lang bumili ng pizza. Mahaba talaga tong street na to. Kay Mito.
Daming ganyan sa monumento, ang lalaki kulay violet.
Ayun ang masarap. Magkano?
Hindi ko alam eh.
Yun ang masarap, yung ganun. Violet.
Ang lalaki, tas ang kinis.
Kaso parang mahal yun.
Hindi, tanong mo lang. Kung sixty kilo, pwede na yun. Oh, ayos, ang bilis ah. Ito yung maraming liko eh. Maraming liko tong daan na to eh. Ahon. Aahon tayo, ahon. Tapos biglang kanan. Hanip ang tambutso ah. <laughs> Ayos tambutso niya.
Ano tayo, Andres Mariano na yan.
<laughs> Parang Andres Mariano, no? Yumuyo ko yung di sa ganong mahigpit ah. Oh, diretso pa tayo, saka tayo kakanan. Ay, kakaliwa pala. Kaliwa?
Caloocan na to, no?
Di pa.
Ay, oo, malapitan na.
Ay, oo, Caloocan na.
Ito, bagong silang na ata.
Oo. Bakit kaliwa? Alam, alam ko kanan to eh.
Daw eh. Ano na lang. Ah, pinaikot ka.
Bakit?
<laughs> Baka traffic.
Bakit? Alam ko kanan yun eh. Naloko na naman tayo ni <laughs> Google ah. Pinapalayo tayo ah. <laughs> Ayun oh. Ako malayo yun ah.
Oh, hindi ko alam to. Saan kaya tayo lalabas? Baka traffic doon sa kabila ah.
Diba?
Dito eh oh. First time ko nadaanan to ah. <laughs> North California ba? Asa California na tayo ah.
Sa abroad na tayo.
Pinaikot tayo ah. Tapos kanan.
Bagong silang na to.
Oo nga. Ayun oh, Langit Road nga oh. <laughs> Langit Road. Pambihira na yan oh. Hindi ko alam to ah. <laughs> Ginawan tayo ni Google ah. Pinalayo. Hindi kaya labas nito sa may Bagumbong ko na. Subdiv subdivision.
Explore ka.
Oo nga, explore nga. Ayun oh. Service road to oh. Malamang labas natin ito ay Bagumbong subdivision. Hindi, sabi ni Google maaga pa naman kaya ilalayo ko ng daan to. Sabi dire-diretso lang kayo. Walang traffic. Sabi niya dito kayo sa walang traffic. Okay. Huminto pa. Huminto pa siya.
Explore, explore. Opya.
Saan yung
Yun oh, nauna hopya. Biglang humihinto. Bagong silang Novaliches eh.
Bagong silang na to.
Opya. Lubak, lubak. Ang galing ng daanan, no? May linya. <laughs> May linya sa asfalto ah. Uy, ganda ng daan. Oh, bundok to. Oh, di ba?
Sa Bulacan ulit tayo?
Oh, bundok oh. Ba, ang pa-D R K rito ah.
Bundok lang sa Caloocan.
Oo nga, ang galing. Ngayon ko lang nalaman yun ah. May bundok pala dyan sa Bagong Silang.
Parang probinsya, no?
Ang galing ng Bagong Silang ah, may bundok. Oh, dito.
Explorer yarn.
Ha?
Explorer ka.
<laughs> Oo nga, ngayon lang ako nakadaan dito eh. <laughs> O, diretso oh. Kaya labas natin ito. <laughs>